Guys, uh, napakasayang umaga kasi biniyayaan tayo ng Panginoon <laughs> ng isang palos. Siguro ano to, mga pitong, ay hindi naman siguro <laughs> pitong, mga five kilos. Ayan, yung isa guys, uh, nakawala. Nalagutan na naman tayo. Tulad ng isa doon sa kabila, nalagutan tayo. Ang bigat. Sana may huli rin yung idol ko doon sa bunga. Ito ay Am-aw Falls guys. Nakayari tayo ng isa, chamba. Chamba, chamba. Hello guys, good morning. So ano, time to <laughs> harvest na. Nakakaya lang kay Idol Albert kasi ano. Nakakaya lang kay Idol kasi nalit ako. Napatagay ng konti kagabi. Birthday kasi nung ano, pamangkin ko. Kung hindi pa tumawag si Idol, hindi pa magigising. Nakakahiya, pero kakapalan ko na yung mukha ko kasi ano lang to eh. Sometimes <laughs> kahit nakakahiya. So guys, stand by. Mamaya update ko kayo. Pababa na ako ng bunga. Ayun o. Ang kapal ng pag sa ano, Bunga Falls. So ayan guys, uh, lulublob na kami guys ni Sir Albert. Uh, papandawin ko yung akin. Papandawin niya rin yung kanya. Standby lang kayo dyan. Medyo hindi pa makita yung bunga oh. Ang kapal kasi guys ng ano, ng pag. Ayun, ayun yung falls. Okay guys, standby lang kayo dyan ha. Guys, nang ano, walang cameraman, nakalimutan kong tawagin si paring Butchoy. So dyan, may kana ako dyan. Lulublubin ko na. Standby lang kaya, panoorin nyo na lang. Walang ano guys, walang huli yung apat na nilagay ko dito sa ano, sa uh, bunga. Pero ubos yung mga pain. So pupunta ako ngayon doon sa baba, sa Am-aw. Guys, yung ano, yung ibang kana, gawa ng wala akong cameraman. Nawala yung nandito. Saka ito. So as of now, standby ka dyan. Titingnan natin kung may huli yun. Sana may huli. Para di sayang yung lakad.
Yes! Thank you, Lord! Yes! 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 Thank you much, Lord. <laughs> Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakadali rin. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord. Guys, nakadali tayo. <laughs> Pitong kilo, guys. Woo! Buti na lang, mahina na. Laban po. Buti na lang, guys, mahina na. Yung isa, guys, yung nandito, putol. Maputulan tayo. Mayo na din yun.
Ang hirap guys, eh, ano? Ang hirap ulitin ng ano, uh, uh, guys, uh, napakasayang umaga kasi biniyayaan tayo ng Panginoon <laughs> ng isang palos. Siguro ano to, mga pitong, ay hindi naman siguro <laughs> pitong, mga five kilos. Ayan, yung isa guys, uh, nakawala. Nalagutan na naman tayo. Tulad ng isa doon sa kabila, nalagutan tayo. Ang bigat. Sana may huli rin yung idol ko doon sa bunga. Ito ay Am-aw Falls guys. Nakayari tayo ng isa, chamba. Chamba, chamba. Ang bigat guys. So, <laughs> Am-aw Falls sa Diwata dito. Thank you so much. Sana bigyan mo ulit ako ng sunod ng palos. Ano? <laughs> Pitong kilo siguro. Ang hirap iahon. Ang hirap iahon guys. Ang hirap. Kita nyo naman kanina. Iba ko lang siya ulit yung camera, yung ano, yung videos. So, hihilahin ko na lang to guys, paano papunta sa bunga. Malayo kasi yun dito. Ayan o. Ang bigat guys. Standby kayo, babalikan ko si Sir Albert. Tapos, meron pa akong tirang biwas dun. May isa pa ako. Ayan guys, uh, babakin namin yung tiyan. Titingnan kung ano yung laman, yung mga kinain niya. Papadala na natin kay Idol. Sige.
Baka may kawil ako dyan, ha?
Hindi ba yun agad sir namamatay pagka ano, nakakalunok ng kawil?
Yung, yung, yung nahuli dito nila, sabi nila fifteen eh. Hindi ko alam kung fifteen nga yun. Yung inahon nila rito.
Mas malaki yun dito ano.
Mahaba kasi yun, natangay niya pati yung kansing.
Hmm.
Kaya siguro nagkasabit-sabit. Hindi na naglagay na.
Buhay pa eh.
Hindi ka pala naglagay ng anesthesia eh.
Lagyan ng anesthesia.
Alam mo, reklamo yung pasyente mo.
Lumalaban ano eh. Kala, sabi ko parang sabit na naman ah. Pumiglas eh. Wala pang cameraman, di sumama yung bata eh.
Pinakamalaki na yan na nahuli dito, na nakita ko.
Ito sir.
Oh.
Aba.
Ayun, na, ang na, pinakamalaki ko rito, limang kilo lang yata dyan, no?
Para may walo kaya to, sir?
Yung ano, yung binigay natin sa barangay.
O yung hinati natin.
Whew. Biniyaan din ah. Tuwan-tuwa ako eh. Magkakandadada pa ako. Iniwan, iniwan ko nga yung dalawang kawil, hindi ko na kinuha.
No, bakit?
Andito na sir yung focus ko.
Sarado pa.
Nakaangat naman na, iniwan ko na lang.
Titingnan natin ito. Kung uh, may kawil. Ayan, ang ating uh, Master Samyo.
Bigat eh.
Si Boy Tuhog. <laughs>
Ito sir, nakita ko lang to sa iyo eh. Ito, nagpagawa ko kay Papa, Papa, giwa, igawa mo ako ng ano, yung parang kawil na malaki.
Titingnan natin kung uh, may kawil siya sa loob.
May ngipin ba to?
Ayan.
Ano ito?
Si Colin, eh, Cavite Kalbong Vlogger, gumawa kami ng malaki.
Ayan guys, eh, ano, Idol Albert Adventure T V, pakisubscribe po sa mga hindi pa nakasubscribe. Saka kung magustuhan niyo ang video na to, baka naman pwedeng dagdagan niyo yung one hundred twenty-seven subscribers ko. <laughs>
Suportahan niyo si Kuya Jill Vlog, isang avid ng mga ngawil ng palos. Ah, swertehan niya ngayon, no?
Nadali.
Malaki ito.
Pwede sir, pwede pang lagyan yun mamaya.
Oh, suportahan ninyo. Suportahan ninyo si Kuya Jill.
Ano pa dito?
Ah, uh, oh, ayan na, ayan na.
Mabang Okay, ako.
Dadali ka pa mamaya sir, lagyan mo sir.
Hindi na, hindi na.
Hindi na, ayun yun na.
Oh, isang ano lang ako.
Babalikan ko yun sir mamaya. <laughs> Yung isa naputol pa rin sir. Dudublin ko yung ano, nylon.
Tama.
Ayan guys, medyo natatagalan si Idol mag ano, magbiak. Ang haba kasi ng tiyan. May isa pa ako dun sa baba. Ang laki ng atay. Ano, kinakain ba yun? Anong ano Idol, masarap na luto dyan?
Sa laman loob.
Di dyan sa palos mismo.
Ako, kung tatanungin mo, gagawin kong daing yan.
Yan.
<laughs>
Ganun din, kung gusto mo, diretso mo sa amo bata para
Kaya na kaya pambili ng GoPro yan pag bininta ko. Kasi gusto ko magkaganyan.
Ay, ay, ibenta mo ito.
dapat hindi mo muna.
Kulang.
Magkano na naman ang kilo? three hundred yata.
Ah, no. Huwag na.
Mga first time yung makakatikim ng huli dito, tayo mo huli.
Sunod na lang na.
Aba, pamahagi mo na lang sa inyo.
Pamigay mo.
Oh, yung papa ko tuwang-tuwa yung sigurado.
O, walang ano, wala ka nakaka, nakaka,
Palos Mafia lang sir ang nakakatikman ng ano dito, palos. Tsaka yung Tagalibungbungan, yung libot yung pangalan ng vlog yun. Taga rito rin.
wala, wala ka makapa. Kawil.
Diba?
Wala.
Nandiyan yung suspect natin.
Ano?
Wala guys, wala yung hinahanap namin na ano, nalunok na kawil. Ginto kasi yung guys. <laughs> Sasangla sana.
Master Sergeant.
Kanina kanina mag-up.
Si Doctor Uh, Richie.
Pera ng palos.
Opera ng palos.
Anong kinain niya doon? Ano daw guys? Ah, uh, expected na idol pito. Pito po hanggang wala no.
Pito hanggang walong kilo.
Pito hanggang walong kilo guys. Natsambahan din kita.
Ayan yung mga kinain namin.
May babalikan tayo guys doon yung naputulan. Buhay pa rin. Sobra.
Hindi naloko ko yung sima mo.
Hindi nalunok ano. Nasa bibig lang yun. Ayan, ang laki kasi. Ay, natanggal mo na ba yung sima?
Ay,
Ano yung kinain niya?
Puro talangka.
Puro katang. Makatang pala dun. Puro katang yung ano guys, yung nasa tiyan. Bu Buti ano, kumagat sa pain natin.
Puro talangka, oh.
Effective yung sabi ni Idol. Kaya Idol din guys, galing yung ano, yung uh, idea sa pamain. Kasi may biniyag sila dito ah, yung tawilis, tawag dito sa Nagaland. Karpa na maliit.
Yung timing niya. Na-timingan niya yung labas ng palos.
Nadali.
Kung kahit gaano kagaling, kung hindi mo alam timing at yung panahon ng paglabas niya, hindi mo rin mahuhuli.
Timing lang talaga.
Kaya yung ano, yung
Sakto sa season.
yung panahon mahalaga.
May nagkukwento nga po sa akin kagabi sa inuman na buok lang daw. Tapos hindi hindi siya naniniwala sa akin na ano, yung sinasabi mo nga na season, hindi daw. Nadali daw yun ang <laughs> nadali gabi-gabi. Di sinasakyan ko na lang.
Eh, panahon, ngayon na, kanya-kanya diskarte yan.
kanya-kanya naman paniniwala yan.
Kanya-kanya yan.
Hmm.
Ako, doon ako nakakahuli madalas eh, kaya yun ah.
Ito yung gagawin ko. Kaya ano, this December maghanap ako sir ng kalendaryo na tulad nung sa'yo. Sa Bicol sa amin, ganun yung kalendaryo namin dito, wala. Yung may buwan.
Malibre ka sa mga palengke.
Ano yan, one week yan. One week yan na season. Paglalabasan yan.
Isang ano talaga kanya titirahin niyo.
Ito ang unang lumabas.
Malalaki tama yung sabi niyo.
Yung unang lalabas, malalaki.
Malaki talaga.
Sila kasi yung hari dyan eh.
Territorial din pala to.
Oo.
Sanay kumatay ah.
Mapababoy, mapabaka.
Sikat ako nito mamaya. Ma
Gusto mo magpalit ng profile, si, si Doctor Richie ka na.
Doctor Ricky. Di ko titigilan sir yung naputulan sir. Padalang putol na eh.
Master Surgeon.
Papalitan ko yung talim.
Wala, wala talaga.
Kaya mo, hindi yan, hindi yan yung ano.
Wala dapat hindi ito ang
Hindi nakawala.
May,
tama nun.
Ang kapal pala ng laman ano.
ay, makapa, malaman ang ulo niya. Sa panga.
Ito, kaya hanggang dito, kaya malaman ito.
Ayan guys oh. Buburli sila ni Idol.
Ah, maganda yan.
Ayan guys, nagalaw po kahit uh, inopera na ni Idol.
Wala nang ano, wala nang.
Buhay pa rin. Sana umabot siya sa bahay ng buhay pa para makita naman ng mga anak ko na buhay pa. Sabihin na may la snake.
Baka sabihin, binili mo sa palengke.
Linis na.
Guys, for the first time, ito yung ano, ito yung pinapangarap ko talaga. Makahuli ng palos, kahit maliit lang, sabi ko makatikim. Uh, ayan, nadali ko na. Hindi ko alam yung nararamdaman ko, nagkakanda bubulol nga ako eh. Dadali ko na rin. Ah, uh, sana, yung nagano sa akin dyan, sorry ka ngayon. <laughs> Pero love kita. Saka ano, kung hindi dahil kay Sir Albert Adventure T V, guys, hindi ako mag-focus ng ganito. Inidulo ko siya dahil alam ko makakadali ako. Yung mga interesado din dyan, yung gusto, tuloy-tuloy nyo lang. Makakadali ka rin ng ganito. Tiwala lang, huwag kang mawala ng pag-asa. Ako nga, pagod, nagkakandalilate ko sa trabaho, inaaway pa ng asawa. So, ito na. Thank you so much for watching, guys.
Kasi pag hindi mo nilinis yan, pag sinaway mo ganyan, nakahampak na yan.
Kaya nga mabilis.
Nangangamoy na naman loob.
Ngayon guys, uh, pauwi na kami. Hapong-hapo ako sa dala ko. Ha. Update ko kayo mamaya pag uwi ko sa bahay. Antok pa nga ako eh.